Kalunos-lunos na trahedya ang sinapit ng Filipino-American couple na sina Ryan at Jennifer Ambrosio sa Michigan, USA matapos salpukin ng pickup truck. Ayon sa Michigan Police, hinahabol nila ang nakaw na pickup truck nang banggain ang sinasakyang SUV ng mag-asawang Ambrosio. Nahaharap sa patong-patong na kaso ang suspect at posibleng harapin ang life imprisonment. Sa ngayon, nangangalap naman ng pondo ang mga malalapit na kaibigan ng mag-asawa sa Amerika para sa anim na naulila nilang mga anak na edad 2 hanggang 9 na taong gulang. Sa ganitong sitwasyon, ano kaya ang pwedeng mangyari sa mga naiwang anak at ari-arian ng namayapang magulang? Alamin natin kasama si Attorney Enrique Buko de la Cruz sa Legal Ba To?
At para samahan tayong alamin ang legal na aspeto ng usaping yan, nagbabalik ngayong umaga si Attorney Buko de la Cruz. Good morning sa'yo, Attorney Buko.
Good morning, kapatid.
Okay, good morning.
Morning.
Sana sulit yung pagpunta mo rito.
Morning.
Naka-boundary ka na ba?
Sulit na sulit sa Ben and Ben.
Okay.
<laughs>
Okay. <laughs> Pero balik tayo dito sa napaka-tragic na kwentong pinanood natin ano kanina. Nakakalungkot. Pero paano kung halimbawa sa Pilipinas nangyari yung ganong klase ng sitwasyon, sino dapat ang maging legal guardian ng mga menor de edad? Anim yon yung mga anak nilang naiwan.
Sa family code natin, meron tinatawag na chain ng custody o yung hierarchy, pagkakasunod-sunod, no? So yung both parents, pag nawala, ang automatic na susunod na guardian, grandparents.
Mm.
Ngayon, kung hindi sila magkasundo, kung sino sa kanila, kasi both sides, no?
Kung which one?
Korte ang magdidesisyon. Kung wala na rin yung grandparents, eldest sibling, kung hindi na siya minor de edad. Ngayon, kung wala rin sa tatlo, kamukha nito, mukhang lahat sila puro minor, kung sa Pilipinas nangyari yan, gobyerno ang papasok. Meron tayong Child Care Act, 2022 lang ipinasa yung batas, na may bagong ahensya na namamahala para sa mga ganyang sitwasyon. Ang tawag dyan, Alternative Child Care. So, gobyerno sila mapupunta. Gobyerno ang masusunod sa guardianship nila.
Pero pwede mag-appeal halimbawa yung malapit na tiyahin or yung talagang pinsan na mas nakakatanda, very close sa magulang halimbawa, pwede bang gumawa ng kaso parang to
Ayan.
Appeal.
appeal?
Yes. Sa ilalim ng batas, sa family code, kung meron na silang actual custodian na hindi naman kamag-anak, pero may actual custodian na sila, binibigyan ng preference yon ng batas.
Okay.
Yung kasalukuyang tumitingin na sa kanila. Kung walang actual custodian, kasi nga sa Amerika sila, most likely, yung parents lang ang kasama, pwede mag-file ng petisyon, yung pinakamalapit na relative. Pero siya ang magkukumbinsi sa korte na dapat sa kanya ibigay ang pansamantalang custody ng mga bata at ari-arian.
Oo.
Kasi kasama na siya eh.
Yeah.
Guardianship ang tawag doon. Petition for guardianship.
Yeah.
Attorney, ito naman, paano kung walang kamag-anak ang may kapasidad na maging legal guardian? May karapatan ba yung gobyerno na kunin ang mga bata at ipa-adopt?
Yan, oo. Yung bagong ahensya ng pamahalaan, yung NACC, no, yung National Center for Child Care, Kailangan ideklara niya na legally available for adoption yung mga bata. So, po pwede nang ipa-adopt or po pwede ring i-foster, yung foster care. Kasi may batas din tayo on foster care. Yung ahensya din na yun ng pamahalaan under the DSWD ang magde-decide kung sila nga ay po pwede nang ibigay sa isang pamilya as foster. Eh since anim sila, baka mapaghiwa-hiwalay.
Hiwalay. Kasi ang hirap, no, attorney, we have to trust na the law will favor the kids, di ba?
Oo.
The spirit of the law is to protect the welfare of the children. So, parang kailangan tayo mag-trust, maniwala na kung ano yung magiging desisyon ng gobyerno is kung ano yung makakabuti para sa mga bata.
Yun ang standard po, Ma'am Chiki. Best interest of the child. So, ang presumption natin, gagawin to ng gobyerno ng tama for the best interest of the children.
Ito naman, attorney, nabanggit nyo kanina kung puro menor de edad. Eh, 17 years old, not quite there yung panganay. Paano? Pwede na ba since malapit na mag-18?
Sa ilalim ng batas, kung siya na yung kasalukuyang tumitingin, po pwede siyang mag-apply sa korte ng guardianship. Kasi hindi pa siya po pwedeng pumasok sa anumang kontrata dahil siya ay below 18.
Right.
So, paano niya maididisburse yung pera to enter into contracts, so buy a house, buy a car, etc. So, pag nag-apply siya ng guardianship, kailangan niyang kumbinsihin yung korte na meron siya makakasama pang ibang adult para makapag-enter into contracts.
Ayun.
Eh. Sa Pilipinas kasi, below 18, you cannot enter, wala kang legal capacity.
Kahit gaano ka pang kamature. Di ba? Kung minsan may mga bata, mga 15 years old, parang 30 years old na mag-isip na
Yes.
Yes.
kaya yung responsibilidad, pero legally speaking, hindi pa rin.
Hindi pa siya emancipated. Kasi 18 yung age of emancipation sa atin.
Ayun. Mhm.
Well, attorney, may mga sitwasyon din kasi na ano, kaya inaako ng kamag-anak ang obligasyon dahil sa naiwang property o ari-arian, no? Anong assurance ng mga naiwang anak na kapag humantong sila sa hustong gulang, pwede na silang magkaroon ng full right sa property or money ng parents nila?
Yeah. Yun ang kagandahan sa batas natin, Justin. No? Automatic, pag tungtong ng 18, nate-terminate yung guardianship. So kung meron mang inappoint ang korte o meron mang kamag-anak na nagmabuting loob na siyang tumayo munang guardian, kahit na may court order pa, pag tungtong niya ng 18, nawawala na yung guardianship.
Mhm.
Siya na ngayon ang pwedeng direktang mag-transact dun sa kanyang ari-arian, o sa kanyang mga properties.
Hmm. Mhm. Mm. At yun ang ay, I was just gonna add na kung minsan doon nagkakaroon ng conflict, eh, biglang
Ito, sorry, go ma'am.
Yes.
nagiging napupunta sa tamang edad yung bata, tapos biglang andyan na lahat ng mga karapatan niya, papasok. Sino ngayon ang magpapaliwanag dun sa bata na nasa kanya na pala?
Kasi minsan kahit of age na siya, wala pa naman talaga siyang sense of responsibility.
Tama.
Baka ubusin niya lahat yon sa isang ano, no, pagpabili ng...
Oh, yun din. O kaya, attorney, yung mga current na guardian, syempre mas gusto nila sila na lang ang mamamahala, hindi nila ipapaalam sa bata yung karapatan niya.
Yes. Kaya yung mga ibang parents ang ginagawa, trust account eh. Yung pera nasa bangko, tas pwede ka lamang, kahit mag-18 ka, hindi ka makapag-withdraw ng malaki.
Nakaset na, no? Tama. Hanggang 18.
Meron kang unti-unti lang, may certain, may threshold.
May certain na lang. Portioning.
Pag nag-21 ka, hanggang ganito ang pwede mong kunin.
Yun.
Ayan.
Okay, attorney, ito naman po usapang financial pa rin, no, or pera. Attorney, paano po kung kapuspalad ang namayapang mga magulang? May ahensya po ba ng gobyerno na pwedeng lapitan para sa pagsuporta sa mga bata?
Yes, the Department of Social Welfare and Development, yung National Action Center for Child Care, NACC, sila yung in charge. Binigyan sila ng pondo ng gobyerno, no, under DSWD to take care of these children.
Okay.
So, pero since wala tayong facility, yun nga lang ang unfortunate sa atin. Walang center ang gobyerno kung saan pwedeng tumira yung mga bata eh. So, ang gagawin nila, either i-declare legally available for adoption, ipa-adopt, or kung walang mag-a-adopt, ifo-foster care. May bahay na kukunin na may parents talagang tatao doon, babayaran ng gobyerno.
Attorney, kanina balikan ko lang yung halimbawa, merong mga kamag-anak naman, technically may lolo't lola or merong mga tiyahin o tiyo, pero wala silang capacity to actually alagaan yung mga naiwang bata. Ano? Paano yung proseso nun kapag sasabihin sa gobyerno na wala silang kapasidad, na baka pwedeng i-open muna for foster care yung mga bata? At eventually ba, pag dumating yung panahon na nakaluwag-luwag sila sa buhay, pwede ba nilang kunin ulit yung mga bata?
Yan. Naku, napakagandang question. Kasi nangyayari talaga yan. Kapag yung mga relatives ay ayaw, pero sa hierarchy sila yung susunod, magpo-fall under yon sa legally available for adoption. So, kailangan ng deklarasyon galing sa NACC, DSWD, ipapa-adopt.
Okay.
Pag napa-adopt, hindi na yun po pwedeng kunin ng relatives later on kapag nagbago ang status nila sa buhay. Hindi po pwede sabihin nila, oh, ngayon kaya na namin, babawiin na namin. Kasi pag in-adopt, legally, sila na yung magulang. Nasi-severe na yung relationship with the others.
Ito naman, attorney, ito real talk kasi tingin ko nangyayari ito, hindi lang natin pinapag-usapan. Pero, halimbawa, kami kunyari ni Dimples, best friend or kapitbahay ko, kilalang kilala niya yung mga anak ko. So, nung pumanaw ako, kukunin niya at sasama yung mga bata sa kanya. Labag ba sa batas yung ginagawa ni kapitbahay, knowing na hindi siya talaga yung rightful na guardian?
Yan. Actually, Ma'am Chiki, alam talaga nung batas na merong ganyan nangyayari. Kaya nilagay niya doon sa family code na kung meron ng ibang tao, stranger, na actual na tumitingin sa mga bata, kahit hindi siya legally ang guardian, kinikilala siya ng batas. Pero kailangan pa rin si Dimples mag-file ng petition.
Okay.
Kasi kailangan niyang i-convince, preferred siya over any other stranger or even the government, but she has to go through the process.
Okay. Sino ang kailangan kumbinsihin?
Yeah.
Yung korte.
Okay.
In a petition for guardianship.
Oo.
Pwede bang kumontra doon ang mga kamag-anak?
Pwede, pwede.
Pero ako na lang last siguro, attorney, gusto kong malaman anong say ng mga bata? Kinakausap ba ng gobyerno, ng ahensya natin, ang mga bata? Kasi napaka-importanteng pakinggan din sila kahit menor de edad ito.
Yes. Yes, sa petition for guardianship, dalawa yung requirement. Merong home study at child care study na yung bata ang i-interviewin ng mga psychologists at gagawa ng report yung DSWD agent para sabihin kung Yung bata, best interest ba ng child, yung pagpunta dito sa foster na ito or sa nag-a-adopt na ito.
Alright. Dami nating natutunan today.
Yes.
Ano, ang ganda. Thank you.
Maraming maraming salamat muli sa ating payong legal expert, Attorney Buko de la Cruz. Hanggang sa susunod ulit, Attorney. Maraming salamat.
Thank you, Attorney.
Maraming salamat.
Mga kapatid, Chiqui Roa Puno po. Simulan ang inyong araw na puno ng impormasyong kapaki-pakinabang. Sama na sa isang makabuluhang umaga. Tumutok at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.